Ayan guys, nanilaw yung aking ano, ano bang santan ata ito. Nag-brown na naman siya guys sa sobrang init. Yung rose ko. Yung rose ko ay ito na siya. Namatay na yan dati kasi nga nilagay ko sa loob ng bahay yung rose. Sobrang init. Kaya kailangan na niyang gupitan. Umusbong na siya. Dati wala na yan. Akala ko patay na yan. Ayan, umusbong na siya. Kailangan na siyang gupitan. Dito yan sa indoor. Hi, Lucy! Hi, Lucy! Lucy! Where are you? Hi! Hi, baby! Hi, baby! Hi, baby! Hi, baby! Hello! Hi! <laughs> Hi, Lucia! Hi, Lucy! Hi! Hi, Lucy! Grabing init, guys. <clears throat> Ito yung nangyayari sa one week kong wala rito sa bahay. Pabayaan na naman siya, guys. Pag wala talaga ako dito, namamatay yung mga halaman. Ako, bakit ito ay nakahiga? Nakahiga ba talaga ito o hindi ko lang alam bakit siya nakahiga. Hindi ata siya maganda pag nandito. Bukas yan is gugupitan ko siya dahan-dahan para kahit pa paano hindi ako mapupwersa. Kailangan natin kumilos guys kahit may sakit tayo.
Ayan. Kailangan kumita. Ayun, namatay siya, oh. Puti ang bulaklak nito eh. Namatay na naman siya. Wala na. Wala nang natira. Namatay na naman siya. Diyos mio, Mar Marimar. Sabihin na naman ng amo ko, oh, kailangan na siyang gupitan, guys. Wala na sa ayos yung halaman ko ngayon. Kailangan na siyang gupitan. Bukas ko siya gugupitan. Kasi nga, malago na siya, oh. Wala na sa, siya sa, wala na siya sa line. Kailangan nasa line siya. Namatay na naman yung aming ano, oh, ano pangalan nito. Yung santan ko eh, kailangan ng gupitan. Kasi mahaba na. Dapat hanggang kalahati lang, hanggang, hanggang one-fourth lang sa, sa ano na yan, sa bintana na yan. Kasi ayaw ng amo kong lalaki lumalagpas. Kailangan ko na naman siyang gupitan. Kaya ngayon, masyado, hindi na masyadong mainit. May hangin-hangin na, malamig-lamig na siya konti. Yan. Yun, oh, hindi na siya, oh, hindi na siya bilog. Tapos yun, may natatakpan siya, oh. Natatakpan siya nitong, ewan ko ano tong kulay, tong kulay, kulay pula na to. So, ayun yung paligid namin, guys. Ayun yung bago naming sasakyan ng, sasakyan namin ng driver. Ayan, ayun yung aming nililinis ng lawak-lawak. Hi, Jack! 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 Lucy! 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 You go inside, Jack. Jack! You go inside. Ang payat na ni Lucy, oh. Where you go? Huh? Where you go? You go inside and you crying there inside. Huh? Where you go? Ayan na yung aming mabait na driver. Come here, come! Come! Jack, come! Come, come! Come! Ah. Titingin lang yan siya. Tapos mamaya, tatakbo yan sa labas. Come here, come! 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 <laughs> Come! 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 She looking you. <laughs> Open the door. <laughs> Yeah, go. Go. Ay, umakyat na siya. <laughs> Guys, nandun na siya. <laughs> Kasi kung di mo siya papasok sa sasakyan, lalabas yun. <laughs> Why you, Ja, Lucy, why you go inside for the car? Is Jack is there? <laughs> Asan na siya? <laughs> Lalabas yun. Hindi yun lalabas. <laughs> Ah! Ah, Jack! Where you go? My God! Finish all, sa? Yung dalawang sasakyan na yan, guys, sa driver lang namin yan. Yung ano, mayroon kasi dito limang sasakyan yan, lima. Dalawa sa kanya. Ah, di ba? Mayaman yung aming driver. Mas mayaman pa sa amo namin dahil dalawa sasakyan niya. <laughs> Why is karab, Arjek? Jack ko! Kailangan na siyang gupitan, guys. Naninilaw siya oh, kasi sobrang init. Ngayon, okay-okay yung weather ngayon. Hindi siya mainit. September na kasi bukas, guys, siyang... Di sana, hindi pa nga sana ako magdidilig eh. Kaso wala naman, kararating lang ng driver namin ay. Ayan. Hindi niya matatapos ito pag hindi ko tinulungan magdilig. Kasi ang lawak ng dinidiligan namin. You go, you go man, ama, is you, you wearing slipper? Why this karab, this machine? Uh, it's not charged. Uh, how much your pay? Free? Where?
Ah. Kawawa yung aming halaman guys, sa sobrang init. Hmm? Hindi na siya naging maayos. Kasi hindi naman inaayos ng driver namin. O, namamatay siya, oh. My God, mahal-mahal ng halaman na to. five B D isa niyan. E, ilan yung nakasalang dyan sa isang paso? Apat. twenty B D yan. Oh my goodness. Kulang-kulang three thousand yung apat na yan sa Pilipinas ng pera. Diba? Mahal-mahal ng halaman na yan tapos namamatay lang. Daming halaman ganyan doon sa likod, namamatay na lang. Sobrang init. Init, init, init. Ito yung mangyayari pag hindi naaayos, pag hindi naaalagaan. Kasi sabi kasi nung driver namin, okay daw, okay. Oh, mayroon na naman siyang sibling, oh, tatlo. Lilipat ko na naman yan pag ano. Kaso wala na akong paso. Baka ilipat ko na lang siya dito sa may ano. Ilipat ko na lang siya sa mga ganyang, sa mga gilid-gilid. Dalawang piraso lang yung kinuha ko. Anong, ano, itong two thousand twenty-three. Ninakaw ko lang yan doon sa ano, sa kalye ba. Ninakaw ko lang yan. Tapos ano. Hmm. Ito yung, uh, piras namin. Ayun, may piras kami. Ayun, may rose.